So ayan guys, may gagawin tayo rito. Nagdala ng Predator. Predator Helios three hundred. So ayan. No power. Check muna natin yung adapter. Mayroon tayo ng twenty volts. So pagsaksak natin ng twenty volts, walang light indicator. Ayan, pag power on, wala ding power. So yan, wala. Ayan, open na natin. Check natin yung board. Ano meron sa board? Ano makikita natin doon? Okay, check natin. Ang ganda pa nitong Helios na to. Oh. Bagong bago pa. Ang ganda. Na nakalagay dito is twenty, twenty twenty lang. twenty twenty. Ibig sabihin, four years pa lang siya. Patay na. Ayan talaga. Pero karamihan kasi ng issue nito is karamihan ng issue ng mga gaming laptop, lalo pa sa Predator. Ah, P C H. P C H issue. Check na natin. Buksan na natin. Open natin dito. Dito lang yan. Yo. So, ganun lang. Open na. Yan. Bali ito, story nito, sabi ng customer, dinala niya sa ibang shop. Then, sabi ng shop, sabi sa ibang shop, iba ng technician, sabi, sabi nila is P C H. Yun ang sabi. Ngayon, check natin kung P C H. Kung tama nga ba ang hula. Using, ito, using multi-tester, connectivity mode, ayan. The diode mode o beep mode, ayan. So, malaki yung posibilidad. Ito nga yung issue natin. Kasi shortage yung three point three natin.
Yun na agad. Shorted na yung three point three. Ngayon, malalaman natin yan dito, confirmation. <clears throat> Shorted yung three point three. Shorted din ba ang ano natin, main rail? So, hindi shorted yung main rail natin, three point three lang. Possible, ano talaga, P C H ang issue. So, ayan. Ano ba ang ano nito? P C H nito. S R G A U. Paano malalaman kung P C H nga? Ayan. Kasi nga sa three point three pa lang is shorted na tayo. Ayan. Ground din. Ito yung three point three natin shorted na. Possible malaki yung chance natin na shorted ang P C H natin. Ngayon, nasan ba yung BIOS? Nandito siguro yung BIOS natin nasa ilalim. Karamihan kasi nandito yung BIOS. Or ayun, may BIOS doon. Ito yung BIOS ng ano yun. Tagalog. Yun, yung BIOS. Minsan, shorted din tong BIOS pag shorted ang P C H. So, shorted. one hundred percent P C H ang sira. Sa shorted ang BIOS. Yan. Sigurado yan. Shorted na yung, yung P C H natin. So, wala tayong ibang gagawin dito. Hindi na natin papakialaman. Kasi one hundred percent shorted yung BIOS natin. At saka makikita natin dito, tingnan natin ano, ayun, parang may nakita akong ano. Ayun. May sunog yung, ayan oh, may sunog yung ano niya, yung P C H niya. Lapit natin para matitigan. Lapit natin yan. Laki natin konti yung ano, video natin.
Tutok natin yan. Focus natin. Ayan. Ayan, oh, it's tayo guys. Yan. Kung nakikita nyo yan, sunog yan. Ayan. Sunog yan, yan. Saka tignan nyo, may bukol yan. Ano, may bukol na yan. Ibig sabihin, pumutok na yan sa ilalim. Ayan, oh. Oh. Pumutok na yan. Ayan, tignan natin ano naman yan. Ano, may bukol. Kita niyo yan, bukol na yan. Ayan. Oh. See? Bukol na yan. Wala na yan. Patay na yan. Kaya patay na itong ano natin. P C H. Kasi nga yung bukol na yan. Yun na yung sunog sa ilalim. Pumutok yan, malamang. Yan. Yan. Basta ito, makita nyo. At saka yan, oh. Yan, linabas, yan lumabas na yung ano. Yan. Yan lumabas yun, yung, yung nakita natin kanina dyan na kulay itim. Hmm. Oh. Ayan. Ayan, kita nyo, parang may, may butas yan, sigurado yan. Butas yan, oh, yan. Yan lumabas yun. L E D na yan, L E D yun. Lumabas na yan, tanggal natin dito. L E D yun, lumabas na dyan. Kasi sobrang init na. Pumutok. Yan. Wala tayo ibang gagalawin kasi pag gumalaw pa tayo ng iba dyan, wala na. Lalo lang dadami yung problema. Ito, mag-supply tayo ng three point three, tingnan natin kung gaano ba kainit yung ano. Magta-trigger agad yan sa may P C H. Supply lang tayo sa three point three. Then, susupply natin siya ng two point five lang susupply natin sa three point three volts ano natin, line. O sa coil ng three point three. Saan ba tayo tiipit to? Dito, dito na lang. Mahipit. Hmm. Ayan. Ito. Supply natin ng sorry, sorry. Natin lalagay ito maganda. Tatanggal. Ito, ito. Ito, pakita ko sa inyo na nag-iinit talaga yan.
So, palitan na natin. Tama naman yung sinabi ng ano, ng unang technician, P C H. Bali, si sir kasi nagpapasecond opinion lang. Siyempre, confirm naman, P C H yan. Saka ito. Ito na, susupply na natin ng three point three. two point five supply natin sa three point three na coil. Lagi kayong magsusupply dito sa kabila kasi nga para ma-absorb yung amperahe ng, ng coil. So, ayan. So, kita nyo. Dito ako sa three point three nagsusupply pero nagre-react yung P C H natin. Ayan. Yan. Diba? Gaano kainit yan? Pag pinano mo pa lang, ayan oh, seventy na agad yung init niya. Ayan oh, oh, sixty, seventy. Pag pinatagal mo pa yan, mas lalong iinit pa yan. Mag-umaabot na one hundred yan pag sobrang tagal. So, isa pa ngayon nga, sabi ko sa inyo, mas na-shorted tong ano, itong P C H na yan. Shorted din ang BIOS. Yan. Yan. Yun yung ano, pag yung BIOS natin, shorted. Shorted yung BIOS din. Siyempre, supply ng BIOS is nasa pin eight. Ano nga ba bilangin yung BIOS natin? Pin one. Ito, pin one. Yan, may tuldok. Pin one. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ito yung pin eight. Yan. Pag ginano mo yan, tumutunog. Tumutunog yan. See? Tutunog yung ano natin yan. Paparinig ko sa inyo. Tutunog yan. Kasi nga short to ground na siya. So, yun lang guys. Uh, confirm P C H, P C H issue. Katapat nito, reballing station. Kaso, hindi natin alam kung gaano pa rin siya magtatagal kasi wala nakapagdikta kung gaano katagal yung buhay ng isang gadget. Um, pwedeng isang araw lang, pwedeng isang oras, pwedeng isang taon, pwedeng isang buwan. Depende, depende sa gadget yan, saka sa paggamit.
At saka to, bakit nakatanggal to? Ba't natatanggal to? Oh? Tanggal ba to ng unang kumuha? Tingnan natin kung nasan dito yung negative positive. So, ayun. Lahat. Yan yung positive. Yan yung negative. So, hanggang doon na lang yung ano natin. Na kasi nga confirm naman na natin na P C H. At yun yung gusto lang mangyari ni customer, eh, kung P C H ba talaga o kung hindi, magawa. Kung magagawa o P C H na talaga. Yan, P C H na yung problema niya. So, kailangan palitan yung P C H. Reballing station na natin. Uh, hindi naman siya manual kaso medyo mahirap mag-reball. Basta reballing. Papalitan na lang yung I C para safe kasi nga pumutok na yung I C kaya hindi na napalitan. So hanggang doon na lang guys. Sana nakatulong kung paano siya i-check, paano i-confirm kung P C H. Thank you. Then next time again.